Malanawara ang mga nipa doon, uncle. Nagiwarang siya. Anto?
Ilarom, may kuwan sa ilarom.
Oh, nagkuan siya. Timpag.
Timpag.
Oh, daw kay bago ko mala. Nagbago ang itsura.
Yan o, bago.
Ini, bago na tubo ini.
May hadya tagtimpag mo.
Good ka, uncle. Diri, tiyara na kuan.
Ah, pungtod.
Oo, pungtod nga yan, anlog.
<laughs> Galing ah.
May lambat guys. What's up guys? Panibago na naman pong adventure at panibagong araw. Pasensya na po kung mahina yung boses ko dahil di po pwedeng maingay dito. Nandito po ako sa tinatawag na lalao or mga nipa hut. Ayan guys. Ito po yung gawa ng lambanog. Ayan, gagawa ng lambanog tito ko. Nandito po kami guys ngayon para kumuha ng ubod ng nipa. So pasensya na po kung mahina po yung boses ko kasi bawal pong magingay dito at baka po manuno yun.
Inuulit ko, hindi ako pumunta rito para makipag-away.
Yun po ang paniniwala ng matatanda rito. Ayun po yung tito ko. Kasama ko yung tito ko. Siya po yung kumukuha ng nipa. Siya yung expert dyan. Ubod ng nipa. Ito ng pinakaubod, ang ito ng pinakaubod.
Mas malaki.
Pa? Di pa?
Ayan, guys. Guys, yung tito ko guys. Daramo ang ko ano, basura. Nagtimpag na yan ko na.
Pagbaha ito na niyan.
Ang bising.
Oo. Nahulog niya ito.
Mo ba wala pa kakuha ng mga nipa.
Patay tayo ito. Pareto na katulit ko.
Oo.
Larong.
Mo pa kung tanggal kung kuha na dagko na anong dahon. Kung didigto yan dahon. Yung guys, may nakakuha na kami. Dadagdagan daw ng tito ko. Ayan guys, oh. Yan ang ubod ng nipa. So dadagdagan pa daw ng tito ko yan. Hindi ako gaano nagsasalita dito guys kasi wag daw masyado maingay kasi baka manuno. Yun
Ginusto mo yan eh.
yung paniniwala ng mga matatanda rito. Which is ilang beses na rin napatunayan. Kumbaga, respeto lang natin yung paniniwala nila guys.
Your road, your road, your road.
So andun yung tito ko. Andun siya sa bandang unahan. Andun guys, dyan. Andyan siya. Doon siya kukuha ng nipa, ay ng ubod ng nipa. Kasi di banda ron, doon sa pinanggalingan namin sa gilid. Medyo malalim. Ito guys, gawaan ng lambanog. Nagawa sa tuba ng nipa. Ayan guys, diyan pinapakulo yung tuba. Tapos dito lumalabas yung finished product ng lambanog. What? Tapos yung mga panggatong, may mga container pang ipon ng tuba. Tapos dito kumukuha ng tubig para sa ano, tubig sa kawa. Abangan nyo guys, magkakaroon tayo ng video about sa paggawa ng lambanog. So di natin masabi pero abangan nyo po. Kaya kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe, pahit po ng notification bell button para lagi po kayong updated at sa mga bago ko pong videos. Abangan po ninyo yun, yung mga bagong adventure, exciting na adventure na i-upload ko rito. Nandun yung tito ko sa unahan. Then like na rin po yung video. Then comment down below and share nyo po ito kung namimiss po ninyo yung province life dito po sa Northern Samar, lalo na po yung mga kababayan ko. So guys, tara, susunod pa ako sa tito ko. Hindi lang po ako ganun malakas yung alarm. Dito. Ito guys, yung tinatawag na pante o lambat. Ginagamit yan sa panghuli ng isda. Mas maganda yung gamitin yung ganito guys kaysa sa gumamit ng lason para makahuli ng isda. Mas okay yan guys. Okay.
Marami nang nakakaalam niya.
So weird.
Okay yan.
At least yung mga maliliit hindi nadadamay. May panahon pa para lumaki.
Yan pa, maganda pa yan.
Nice. So at the next day, at saka yung mga next generation, may makukuha pa sila. Hindi lang tayo nakikinabang, kundi yung mga darating pang henerasyon.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Yun lang guys, dahil nga sa hindi natin talaga mapiplace ang ibang tao. Dahil basura. Sana magkaroon ng programa na mahigpit na programa na itigil ang pagtatapon ng basura sa ilog at sa karagatan.
Wala na, finish na.
Ayun, dito ako, titingnan ko, kumukuha na sila. Bumalik kami dito guys kasi malalim din dun sa dulo. Yung mukha sa tuna sa tuna.
Dami.
Ano, tariti. Larom. Umulan. Ilang.
Tadtad nga nito, drama ko nito.
Bakit? Yan guys, umulan. Umulan guys, tsaka at the same time, dahil lamok. Ganun dito guys. Pag hindi ka matyaga, hindi ka masipag, magutom ka, andyan lang yung pagkain, gaya niyan, ubod.
Umuwi ka na?
Ganyan guys, ganyan yung pagkain, ubod. Gagawin mo na lang, tatrabahuin mo na lang. So, hugas muna ng binti at medyo maputik. Dahil lamok guys. Ganun dito. Tanggalan ko na higot, tanggal. Tanggalan ko na higot.
A few minutes later.
Ayun guys, nakabalik na kami, galing kami ron sa kabila. Kumuha kami nito. Ubod ng nipa. Abutan pa kami ng ulan. Kasama ko yung tito ko. Yung tito ko yung bayaw ni tatay. Si Uncle Cesar. Yan yung tito ko na kumbaga sa ubod is ubod ng sipag.
Sino ka man, sinasaluduhan kita. Hey!
Yan, napagtapos na yung mga pinsan ko. Tapos, napag-provide na sila ng ganitong kagandang bahay.
Wow naman! Wow! Wow!
Napakasimple ng bahay guys, pero ang ganda. Ang ganda. Ito bahay ng pinsan ko. Yan guys, bahay ng pinsan ko.
Sana all.
Wow naman! Wow! Wow!
Yan yung dating, dyan yung nakalagay yung bahay namin dati. Pero ngayon, pinsan ko na yung nakatira dyan. Hi vlog! <laughs> Pamangkin ko yan guys. Doon sa court. Ito. Yan sa bahay na yan. Diyan ako pinanganak. Pero hindi ganyan kaganda yung bahay na yan dati. Brown out gyapon. Oh. Oh. Ha? Yan ang pinsan ko, si Jilat. Jilat, tokayo ko yan. <laughs> Yan guys, yung pinsan ko. At ang tita kong maganda.
Marami nang nakakaalam niya.
<laughs> Seryoso daw. Ayan, pinsan ko. Mana sa tita ko. <laughs> Oo, oh, bukas na, mamali na.
Mauli ka tayo, boss.
Yan yung court guys.
Magkakaroon na ng cover court,
Hey, that's pretty good.
ng bubong. Then simbahan. Before dito yung simbahan. Dito yung bahay namin, dito yung simbahan. Kaya sinasabi ko guys na lumaki ako sa simbahan kasi katabi lang namin ang simbahan. <laughs> Yung guys, kung nagustuhan nyo po yung video na to, share po ninyo, then like, subscribe to my channel, then hit the notification bell icon para updated po kayo sa mga video gagawin po namin. Then lagi po kayo na manonotify kung may bago po akong mga vlog. So, God bless you all guys and thank you.
Huwag kang alis dyan, ha?